Yan ang gagawin bukas. O kaya sa Lunes. Tapos yan. Yan, sa Lunes. Ngayong Sabado itong ginawa. Gawa ng taga Bicol yan. Ako sa baba. Sa baba. Pag may mga ganyan sa baba, ako yan. Gawa ng hindi abot. Na po, marami pong salamat sa inyong lahat, sa inyong mga subaybay, sa aking mga video. Yan po. Yan, tagal na yan. Nag-umpisa daw yan ay ano, COVID pa. Nagtatrabaho dyan, isa lang. Taga Armstrong. Yan, isa lang ang gumagawa dyan. Dyan, sa bahay na yan. Yan, isa lang ang gumagawa dyan. Kung suswertehin, yung barracks na yan, yan, yung bahay na yan, baka magawa pa rin yan. Kasi isang may-ari nito, saka yan. Yan, naway makuha pa yan. Para dito rin ako. Ano? Yan, oh. Ayan pa mga bakal, mga tubo. Yan, oh, akong gumawa niyan, oh. <laughs> Oh, akong kumanto niyan. Yan, akong kumanto niyan. Yan. Oh, yan. Kitang pilipit. Yan. Oh, paano? Nako. Pasok na tapon, ha. Mag-aalas 5 na. Ayan, oh. Taas niya, no. <clears throat> Sumabit pa. Sumabit pa yung short ko. Dito. Dito sumabit. Bukas, bukas ulit. May trabaho. Pasukan ng pasukan. Ano. Yan. Pag umulan dito sa loob. Ito, akong gumawa niyan. Yan, ako yan. Naamin ko yan, akong gumawa niyan. Saka yan, kantuhang yan. Saka to. Yan. Akong bumira niyan. <laughs> Saka yan, oh. Yan, oh. Oh. <laughs> Oh. Oh, yan. Electrician ang gumawa niyan. Hindi ako gumawa niyan. Yan. Ito. Oh. Yan. Wala, akin lahat yung labas. Pwede na siguro yan. Yan ang kanto, oh. Oh, marami pong salamat sa inyo lahat. At uwian na. Baka malaglag pa ako dito. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ingat po kayo.